Doon nga kami nakaupo kanina and then pinalis kami ng mga pulis and then may pumalit sa amin na mga Pinay, pinapaalis din ng mga pulis.
Size, ayan, dahil statutory nga namin, nagtapos na ako nagkape kanina dun sa Starbucks. So ayan, ito naman tayo, magkain naman tayo. Hi! Yan ang reality ng buhay dito. Tingnan nyo ang daming mga tao doon. Wait lang, papakita ko. Dito kami mga kids, tingnan nyo yung mga kabayan natin doon. Doon, ayan. Ito ang reality ng buhay dito sa Hong Kong mga kids. Kahit saan ang daming mga Pinay kapag day off, ayan. Kumakain, naglalapag. So, ayan. And anywhere, ang daming mga kababayan natin. Doon ako bumili dati ng pagkain ko, tapos kumain din ako doon. Ayan. Nasa highway lang, nasa ilalim ng mga ganito tulay. Ayan. Ang dami nila doon, oh. Reality dito, ayan, nagkakamping, and then ayan. Ayan. Naman ng kaibigan ko, ayan, dito kami. Ayan, tipid-tipid din ba? Tipid-tipid after nag... <laughs> So, ayan, kain tayo mga kid size. <laughs> Nagbaon siya. May, dito lang yung baon ko. <laughs>
Chichirya lang.
Chichirya lang. Pinapunta ko na yung kaibigan ko kumuha ng box doon. Yung kaibigan ko. Di ba? Lalapag kami. Magkano yung box? Ha? Magkano yung box?
5.
Ah, 5 ang isang. Lumipat nga kami dito mga kids para sobrang hangin kasi doon. Ayan, dami namin katabi. Ayan.
Meron na kami sa
Ayan, kain tayo dito. Mga kids, so kain tayo.
Bangus kami, may bangus. Bangus na inihaw. Yan, kakain na kami. Yan, may mga bangus kami dyan. May cupcake, orange, chicken. Yan. Kain na siya. Yan. Dito yung paligid namin. Oh, mga Pilipino rin na day off. Yan. Ah, pakabusog be.
Bawal pala doon. Pinalis kami sa banda doon. So, lumipat na lang kami dito.
Kumain kami ng lunch. Nag-lunch kami.
Kumuha pa nga siya ng isang karton. Ayan, may bayad pala yung karton nila dito. 5 yung isang karton. And ayan, lapagan lang namin dito and kakain kami. Mga 5 oras kami dito magtambay. And then pupunta naman kami doon sa Tamar. Mag-picture-picture kami and doon na din kami kakain ng dinner. Kasi kanina umaga is pumunta siya sa IMG and ako naman is matagal akong tanghali na ako lumabas sa bahay ng amo ko. Hindi ako makatulog kaya lumabas ako. Kasi maingay din yung mga alaga ko. So ayan, tinawagan ko siya and then tinapos niya yung meeting niya doon sa IMG. Pumunta siya dito para may kasama ako. Kasi paminsan-minsan lang kasi kami magkasama nung kaibigan kong ito. Saturday kasi yung day off niya. Dati ko kasama nung Saturday ako kasi 5 years din ako nag-Saturday off. And then nagpapalit lang ako kay amo ng Sunday. So 1 year din akong nag-Sunday off. Kaya magkahiwalay kami, hindi kami magkasama parate.
Nung ganitong statutory lang sa kami magkakasama.
Mo yung tent doon, lumagpas na doon sa kalsada. Ay, mga sasakyan ba?
Sira yan. Sino may-ari niyan?
Eh, sino may-ari niyan? Hindi naman kinuha. Ay, yung bus eh. Ayan yung bus na walang bubong. Big bus. Sino may-ari niyon? Lumipad kasi mahangin na ngayon. Abay! <laughs> Lumipad yung bahay. <laughs> Chismosa talaga to. <laughs> Mga ano dito, kahit saan, may OFW. Lalo na dito mga kid size. Pak, ang dami, di ba? Pero hapon na to, pauwi na sila. Dito. Mga domestic helper, pag nakita nila. Oh. <clears throat> Dati kami kanina doon, tapos pinaalis kami. Lumipat kami dito. Kami sobrang daming ano dito, oh. Mga Pinay na nagtatambay. Ayan, tambayan lahat dito doon sa dulo. Ayan, puro Pinay. Ay, kadami. Okay na. Kami doon sa yun. Doon, pero dumaan kami dito. Doon kami pupunta. Yun yung biggest tower ba to? Dito sa Hong Kong?
May isa pa. Yan ang pangalawa.
Ay, pangalawa yan. Yan. Na kami dito kami. 7 years ako dito sa Hong Kong pero hindi pa ako sumakay nito. Saka na ako sasakay pagkasama ko yung anak ko dito. Para ma-enjoy namin dalawa. Kasi hindi enjoy kapag ako lang gumagala. <clears throat>